Ano to? Dalawang unggoy galing sa gubat. Sigurado ba kayong mga sundalo to at hindi mga hardinero? Ang tawang humalakhak sa apat na sulok ng press conference room sa Kuala Lumpur ay parang kulob malamig, mapanghusga, at puno ng lason. Ang nagsalita ay si Colonel Jin Longwei, ang leader ng team mula sa Regional Power na kung tawagin ay Crimson Dragons, isang unit na kilala sa kanilang brutal na bagsik at walang kapantay na yabang. Ang kanyang mga mata, singkit at tila nangungutya, ay nakatutok sa dalawang lalaking Pilipinong tahimik na nakaupo sa kabilang dulo ng mesa, sina Sergeant Mateo Matt Cruz at Corporal Rico Kidlat Santos. Nakatayo sa tabi ni Colonel Jin ang kanyang partner, si Captain Feng Bao, isang lalaking tila pader na bato, hindi nagsasalita, pero ang bawat hibla ng kanyang katawan ay sumisigaw ng panganib. Isang friendly exhibition. Dalawa laban sa dalawa. Isang kakaibang format, pagpapatuloy ni Colonel Jin habang nilalaro ang mikropono sa kanyang mga daliri. Pero huwag kayong mag-alala. Maging ang mga bata, kailangan turuan kung paano maglaro ng tama. Tuturuan namin sila kung paano sumuko nang mabilis. Muling nagtawanan ang mga international media. Ang mga flash ng kamera ay walang tigil, tila mga kidlat na humahampas sa mga mukha ng dalawang Pilipino. Si Rico, ang mas bata sa dalawa, ay nagtiim-bagang. Naramdaman niya ang pag-akyat ng dugo sa kanyang ulo. Nakakuyom ang kanyang kamao sa ilalim ng mesa, ang mga kuko niya ay bumaon sa kanyang palad. Gusto niyang tumayo, sumigaw, isumbat ang lahat ng insulto. Ngunit naramdaman niya ang isang kamay sa kanyang balikat, isang marahan pero matatag na pagpisil. Si Matt hindi gumagalaw. Si Matt ang kanyang mukha ay kalmado, ang kanyang mga mata ay nakatitig lang kay Colonel Jin, hindi kumukurap. Walang galit, walang takot, tanging isang malalim, hindi maarok na katahimikan. Para siyang isang bundok na hindi kayang yanigin ng hangin. Ang katahimikang iyon mas nakakabingi pa sa sigawan. Napatigil sa pagtawa si Colonel Jin. Tila hindi siya komportable sa titig ni Matt, ano? Napipi na ba ang dila ninyo? O baka naman? Sa bansa ninyo, hindi kayo tinuturuang magsalita. Hindi pa rin umimik si Matt. Sa halip, marahan niyang kinuha ang bote ng tubig sa harap niya, uminom, at ibinalik ito sa mesa ng walang anumang ingay. Ang simpleng galaw na iyon ay isang mensahe. Hindi ka karapat-dapat sa mga salita ko. Nagsimulang magbulungan ang mga tao sa kwarto. Ang kwento ay pamilyar na sana ang malakas na nang-aapi, ang mahinang tinitiis ang lahat. Ang mga social media platforms ay sumabog. Libo-libong komento ang bumaha mula sa mga taga-suporta ng Crimson Dragons. Tapusin na yan sa unang round. Isang kahihiyan para sa ASEAN na magpadala ng mga basurero sa isang combat exhibition. Tignan natin kung ang tapang nila sa social media ay kaya nilang dalhin sa ring. Ngunit sa gitna ng ingay, isang larawan ang tahimik na lumitaw sa personal na social media page ni Sergeant Mateo Cruz. Walang caption, walang paliwanag.
Isang litrato lang ng isang pares ng luma at putikang combat boots na nakapatong sa isang dakot ng tuyong lupa. At sa likod nito, nakasabit sa isang pako sa dingding na kahoy, ay isang kupas na dog tag ng kanyang lolo, isang veterano ng isang digmaang matagal nang natapos. Ang mga nakakaintindi ay naintindihan ito. Hindi iyon pagsuko. Hindi iyon takot. Iyon ay isang pangako na hindi binibigkas. Dahil kapag sinagot mo ng salita ang isang insulto, ibinababa mo ang iyong sarili sa level nila. Pero kapag ang pinili mo ay katahimikan, pinipilit mo silang tanungin ang kanilang sarili, bakit hindi siya natitinag? Ang katahimikan ay hindi pagtanggap. Ito ay isang paghahanda dahil alam ng isang tunay na mandirigma na ang totoong laban ay hindi nangyayari sa harap ng mikropono, kundi sa loob ng isang parisukat na lona kung saan ang tanging maririnig ay ang tibok ng puso at ang tunog ng bumabagsak na katawan. Ang hindi nila alam, ang kwento ay nagsimula na bago pa man tumunog ang bell. At ang unang maskara ng kayabangan ay malapit nang bumagsak. Alas 8 ng gabi. Ang stadium sa Kuala Lumpur ay umuugong sa ingay. Ang mga ilaw ay nakatutok sa isang ring na nakatayo sa gitna ng kadiliman, parang isang dambana ng karahasan at karangalan. Ngunit sa gitna ng libu-libong sigawan at palakpakan, may dalawang anino na tahimik na lumabas mula sa backstage. Walang musika. Walang pyrotechnics. Walang pagbati sa manonood. Si Sergeant Mateo, Matt C. Cruz, isang pangalan na hindi man lang nabanggit ng mga sports analyst. Katamtaman ang taas, ang katawan ay hindi malaki at maskulado tulad ng kanyang mga kalaban. Ito ay katawan na hinubog ng hindi mabilang na oras ng training sa ilalim ng araw, sa putik, sa gubat. Ngunit ang kanyang mga mata, iyon ang bagay na hindi mo kayang baliwalain. Kalmado, nakapokus, at may lalim na tila nakita na ang lahat. Iyon ang mga mata ng isang Scout Ranger. Sa tabi niya, si Corporal Rico Kidlat Santos. Mas bata, mas mababa ng kaunti, pero ang bawat galaw ay may dalang kuryente. May apoy sa kanyang mga mata, isang apoy na nagmula sa isang pangakong binitiwan niya sa puntod ng kanyang ama. Nang tawagin ng ring announcer ang kanilang mga pangalan, representing the Philippines, ang tanging ginawa nila ay isang mahigpit na paghawak kamay. Iyon na ang kanilang sumpaan. Walang sinuman ang nakakaalam, pero sa loob ng 3 buwan, ang dalawang ito ay hindi nagsanay sa isang modernong ring na may aircon at mamahaling kagamitan. Ang kanilang training ground ay isang luma at maalikabok na kampo sa Tanay, Rizal. Ang dingding ay kupas, ang sahig na semento ay may mga mantsa ng pawis at dugo, at ang tanging musika nila ay ang tunog ng mga kuliglig sa gabi at ang sigaw ng kanilang tagapagsanay. Ang kanilang coach, si Master Sergeant Tatay Ben Reyes, isang veterano ng mga labanan sa Mindanao, ay hindi sila tinuruan kung paano manalo sa puntos. Tinuruan niya sila kung paano lumaban para sa prinsipyo.
Ang laban na ito, sabi ni Tatay Ben sa kanila isang hapon habang sila'y nagpapahinga sa ilalim ng puno ng mangga, ay hindi para sa medalya. Hindi para sa pera. Ito ay para sa bandila na nakatahi sa dibdib ninyo. Kapag pumasok kayo sa ring na yan, dala ninyo ang pangalan ng bawat Pilipinong nagbubuwis ng buhay para sa bayan. Huwag na huwag ninyong dudumihan yan. Minsan, sa sobrang pagod, halos sumuko na si Rico. Sinabi niya kay Matt, "Lele, hindi ko na yata kaya. Bakit ba natin kailangang patunayan ang sarili natin sa kanila?" Tumingin lang si Matt sa malayo, sa mga bundok ng Sierra Madre. "Hindi natin kailangang patunayan kahit ano, Rico," sagot niya. "Ang kailangan lang nating gawin ay siguraduhin hindi tayo tatalikod." Isang linggo bago sila lumipad patungong Malaysia, tahimik na nagpunta si Rico sa libingan ng mga bayani. Tumayo siya sa harap ng isang simpleng puting krus. Doon nakahimlay ang kanyang ama, isang bayani ng Marawi Siege. Hindi siya umiyak. Inilapag niya lang ang kanyang kamay sa malamig na marmol at bumulong, "Tay, lalaban po ako. Hindi para manalo, kundi para maalala nila na ang sundalong Pilipino, kahit kailan, ay hindi yumuyuko." Ngayon, pabalik sa stadium. Ang mga ilaw ay tila naghihiwa sa hangin, hinahati ang ring sa dalawang panig ng liwanag at dilim. Sa isang panig, sina Colonel Jin Longwei at Captain Feng Bao, lumabas na parang mga action stars sa pelikula. Ang kanilang entrance music ay isang agresibong rock anthem. Kumakaway sila, nagpapalakas ng sigawan. Ang mga kamera ay nakatutok sa kanila. Sa kabilang panig, sina Matt at Rico, simpleng yumuko lang bilang paggalang. Walang pagyayabang, walang pang-inis. At ang katahimikang iyon, ang simpleng pagyuko na iyon ang siyang nagpatahimik sa buong stadium. Nagsimulang magtaka ang mga tao. Sino ang dalawang ito? Bakit hindi sila katulad ng ibang mga fighter? Ang tunog sa background ay biglang nagbago. Napalitan ito ng isang mabagal, malalim na tunog ng kulintang, sinasabayan ng himig ng isang katutubong plauta. Tila isang soundtrack mula sa isang epikong pelikula. Itinutok ng kamera ang lens nito sa mga lumang boxing gloves ni Matt. May mga tahi na ito, ang balat ay gasgas na. Ang gloves niya ay hindi bago, hindi makulay, pero ang bawat gasgas doon ay kwento ng pawis, dugo, at tiyaga na walang nakakaalam. Sa likod ng kanilang mga damit, hindi nakasulat ang kanilang mga pangalan. Dalawang salita lang ang nakaburda, Pilipinas. At sa sandaling iyon, tila hindi na mahalaga sa mga manonood kung sino ang malakas o mahina. Nagsimula nilang maramdaman na hindi na ito isang simpleng laban. Ito ay isang pagtatagpo ng dalawang magkaibang pilosopiya. Isang panig na maingay, mapagmataas, at mapanghusga. At isang panig na tahimik, mapagkumbaba, at hindi kailangang magsalita. Nang tumunog ang bell, ang buong mundo ay tila huminto sa paghinga. Hindi para malaman kung sino ang unang susuntok, kundi para makita kung paano tutugon ang isang Pilipino kapag ang kanyang pagkatao ay niyurakan.
Ang tunog ng bell ay parang putok ng baril sa gitna ng katahimikan. Opisyal nang nagsimula ang laban. 2 vs 2. Isang format na bihirang makita, nangangailangan hindi lang ng lakas, kundi ng tiwala, koordinasyon, at isang diwang hindi kayang sirain. Sa unang segundo pa lang, ang Crimson Dragons ay sumugod na parang mga tigreng pinakawalan sa hawla. Si Captain Feng Bao, ang pader na bato, ay direktang sumugod kay Rico, nagpakawala ng sunod-sunod na sipa at suntok. Samantala, si Colonel Jin Longwei ay umikot sa gilid, hinahanap ang anggulo para isunod si Matt. Ang kanilang taktika ay malinaw na malinaw, paghiwalayin ang dalawa at tapusin agad ang isa para makuha ang bentahe. At sa unang tingin, tila epektibo ang kanilang plano. Wala pang isang minuto, nahuli si Rico. Isang malakas na sipa sa binti ang nagpatumba sa kanya, at sa isang iglap, nasa ilalim na siya ni Captain Feng, nakakandado sa isang masakit na ground and pound position. Lahat ng mata ay napunta kay Matt, mag-isa na lang siya. Nakatayo sa gitna ng ring habang papalapit sa kanya ang dalawang kalaban. Walang sinuman sa buong stadium ang naniwalang kaya niyang tumagal. Ngunit walang sinuman ang nakahanda sa susunod na mangyayari. Hindi umatras si Matt, nanatili siyang nakatayo sa kanyang fighting stance, ang kanyang mga mata ay hindi natitinag. Hindi siya sumigaw, hindi humingi ng tulong. Ang ginawa niya lang ay humakbang pasulong. Dahan-dahan pero may bigat. Tila sinasabi, halikayo. Unang sumugod si Colonel Jin. Nagpakawala siya ng isang umiikot na sipa sa ulo, isang galaw na naging trademark niya sa kanyang mga nakaraang laban. Ngunit si Matt sa halip na harangin ito, ay bahagyang yumuko, iniikot ang kanyang balikat. Ang sipa ay dumaan sa ibabaw ng kanyang ulo, isang pulgada lang ang layo. Ang timing ay perpekto. Hindi siya gumanti agad. Nagmasid siya, naghintay. At nang si Captain Feng ay biglang lumipat para atakihin siya mula sa likod, umikot si Matt sa isang mabilis na galaw, sinunggaban niya ang braso ni Feng, ginamit ang momentum ng kalaban laban sa sarili nito, at ibinalibag ito sa lona. Blag! Yumanig ang buong ring. Napasigaw ang mga manonood. Hindi lang dahil sa galing ng teknike, kundi dahil nagsimula na nilang makita ang lalaking ito ay hindi nag-iisa. Dala niya ang buong bansa sa kanyang likuran. Sa loob ng halos 3 minuto, si Matt ay lumaban mag-isa. Walang humpay na umiilag, sumasangga at gumaganti. Para siyang isang isdang lumalangoy sa gitna ng dalawang pating. Ang mga kombinasyon ng suntok at sipa nina Jin at Feng ay unti-unting nawala sa tempo. Ang kanilang koordinasyon ay nagsimulang magkawatak-watak. Ang isa ay pagod na sa kasuntok sa hangin, ang isa ay naiinip na dahil hindi makahanap ng butas. At doon nakita ni Matt ang pagkakataon. Nang muling sumugod si Colonel Jin, isang pagkakamali, iniwan niyang bukas ang kanyang tagiliran. Mabilis pa sa kidlat, pumasok si Matt, nagpakawala ng isang serye ng suntok sa katawan, at tinapos sa isang malakas na siko sa dibdib.
Napaatras si Colonel Jin, hirap huminga. Sa kabilang banda, si Rico, matapos ang ilang minutong pagpupumiglas, ay nakawala rin sa pagkakasakal ni Captain Feng. Gumapang siya palayo at dahan-dahang tumayo. Pagod, may mga pasa, pero ang apoy sa kanyang mga mata ay mas nagliliyab pa kaysa dati. Ang dalawang sundalong Pilipino ay muling magkatabi. Walang salita. Isang tinginan lang. At sabay silang sumugod. Ngayon ang Pilipinas na ang umaatake. Si Matt ang nanguna, binuksan ang depensa ni Colonel Jin gamit ang isang pekeng suntok at sinundan ng isang malakas na sipa sa binti. Natumba si Jin. Samantala, si Rico naman ang humarap kay Captain Feng. Sa bilis na parang kidlat, umikot siya sa likod nito at ikinulong ito sa isang rear naked choke. Wala pang 10 segundo, ang dalawang mayabang na Crimson Dragons ay nasa lona na walang magawa. Ang buong stadium ay tumayo. May sumisigaw, may umiiyak. At ang mga sigaw na "Pilipinas! Pilipinas" ay umalingawngaw. Hindi lang mula sa mga Pilipinong manonood kundi pati sa mga dayuhan, mga taong dati hindi naniniwala sa kanila. Ngunit, ang tunay na nagpatibok sa puso ng lahat ay hindi ang knockout. Hindi ang magandang kombinasyon. Kundi ang paraan kung paano nila napanatili ang kanilang dangal sa bawat galaw. Pwedeng-pwede nang tapusin ni Matt si Colonel Jin. Isang suntok na lang. Pero huminto siya. Nang makitang wala nang kalaban-laban si Jin, tumayo lang siya doon, tiningnan ito at tumalikod. Hindi na kailangan ng isa pang suntok. Dahil ang laban ay tapos na bago pa man tumunog ang bell. Natapos ito noong sandaling ang isa ay pumili ng katahimikan at ang isa ay pumili ng kayabangan. Nang tumunog ang huling bell, ang buong stadium ay natahimik ng ilang segundo. Walang nagsigawan agad. Walang malakas na tugtog ng tagumpay. Ang tanging maririnig ay ang hingal ng mga mandirigma, ang bigat ng kanilang mga hakbang, at ang mga matang puno pa rin ng tensyon. Alam ng mga manunood na naroroon na ang nasaksihan nila ay higit pa sa isang laban. Ang dalawang sundalong Pilipino, sina Matt at Rico, ay hindi tumalon sa tuwa. Hindi sila nagdiwang ng todo. Ang ginawa lang nila ay marahang tinanggal ang kanilang mga gloves, yumuko sa mga manonood, at nilapitan ang kanilang mga kalaban para tingnan ang kanilang kalagayan. Sa kabilang sulok ng ring, si Colonel Jin Longwei ay ginagamot ng mga mediko. Ang kanyang pisngi ay may sugat, ang kanyang katawan ay may mga pasa mula sa malakas na pagkakabagsak. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa kawalan, wala na ang yabang, wala na ang mapang-asar na tingin. Ang pagyuko niya sa doktor ay isang tahimik na pag-amin ng pagkatalo. Sa likod niya, si Captain Feng Bao ay nakaupo, nakasandal sa post ng ring, ang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa kanyang mga tuhod.
Ang taong nagsabing tatapusin niya ang laban sa loob ng 2 minuto ay siya ngayong unang inaalalayan palabas ng ring. Walang nang-asar sa kanila. Walang tumawa. At hindi na kailangan ng sinumang humusga. Dahil lumaban sila at natuto sila ng isang bagay na mas mahalaga pa sa pagkapanalo, ang katahimikan, minsan, ay may dalang bigat ng isang buong kabundukan. Ang pagkatalong iyon ay hindi nagpababa sa tingin ng mga tao kay Colonel Jin. Sa katunayan, pagkatapos ng laban, ang video ng mga pag-ilag ni Matt, ang naguguluhang mga mata ni Colonel Jin, at ang sandaling pagkakaupo ni Captain Feng habang hawak ang kanyang tuhod ay mabilis na kumalat sa social media ng kanilang bansa. Maraming kababayan nila ang nag-iwan ng mga komento. "Akala ko dati mga baguhan lang sila. Nagkamali ako. Hindi pinabagsak ni Matt si Jin, pero pinabagsak niya ang yabang nating lahat. Kailangan nating tingnan ulit kung paano natin hinuhusgahan ang iba. Salamat sa pagtuturo sa amin ng isang leksyon, hindi dapat maging mayabang hanggat hindi mo pa lubusang kilala ang iyong kalaban. May mga pagkatalo na hindi nakakasira ng dangal. Ang mga nangyayari pagkatapos nito ang siyang tunay na sumusukat sa pagkatao ng isang tao." Sa backstage, isang foreign journalist ang nakakuha ng isang sandali. Nilapitan ni Colonel Jin si Matt para makipagkamay. Walang nagsalita, pero ang paghawak kamay na iyon ay tumagal ng halos 10 segundo, mas matagal kaysa sa karaniwang formalidad. Isang pangungusap lang ang binitiwan ni Jin, mahina ang boses. "Hindi ko akalain na may matututunan ako sa laban na ito." Sinagot ito ni Matt ng isang tingin na walang panunumbat, walang pagyayabang. Tumango lang siya, na para bang sinasabi, ang tunay na tagumpay ay wala sa resulta, kundi sa paraan kung paano natin ito dinadala. Sa kultura ng martial arts sa Asia, may isang lumang pilosopiya, ang pagkatalo ay hindi kasing kahulugan ng kahihiyan. Hindi lahat ng talunan ay kaawa-awa at hindi lahat ng panalo ay mas dakila. Minsan, bumabagsak ang isang tao, hindi para malibing, kundi para matutong tumayo muli na may isang pagkataong mas matatag at mapagkumbaba. Ang ring noong gabing iyon ay isang malaking salamin. Ipinakita nito ang lahat ng dapat taglayin ng martial arts, tibay ng loob, galing sa teknika, at higit sa lahat pagpapakumbaba. Tapos na ang laban, pero walang umalis agad sa kanilang mga upuan. Nanatili sila para tingnang maigi ang mga taong gumawa ng isang totoong pelikula na hindi kailangan ng artista at script. Ang international media ay nagsimulang gamitin ang mga salitang "The Match of Respect" para ilarawan ang kaganapan. Para sa mga Pilipino, iyon ang sandali kung saan ang bandila sa kanilang mga puso ay iwinagayway sa ibang paraan, hindi maingay, hindi nagyayabang kundi sa pamamagitan ng kabutihang loob. Isang batang taga-Malaysia na nanonood kasama ang kanyang ama ang nagtanong, "Papa, bakit hindi na po nila tinuloy ang laban kahit kaya naman nilang manalo?" Tumingin.
Lang ang ama sa ring, kung saan si Matt ay yumuyuko sa kanyang natalong kalaban, at sumagot, "Dahil anak, may mga taong isinilang hindi para magpabagsak ng iba kundi para tulungan silang tumayo sa tamang oras. Ang kadakilaan ay wala sa dami ng suntok na pinakawalan mo kundi sa sandaling kaya mo ng manira pero pinili mo pa ring magpatawad. At minsan, anak, ang pagbagsak ay isa ring uri ng tagumpay kung tatayo kang muli na may pusong mas bukas." Nang bumalik ang katahimikan sa ring, nang ang dalawang mandirigma mula sa Crimson Dragons ay inaalalayan na palabas, isang di inaasahang pangyayari ang naganap. Si Matt, matapos suriin ang maliit na sugat sa kanyang braso, ay muling tumingin kay Captain Feng Bao, ang lalaking pinabagsak niya gamit ang kanyang perpektong teknik. Ang mandirigmang dayuhan ay sinusubukang tumayo, nangangatog dahil sa sakit at pagod. Ngunit bago pa siya makatayo ng tuwid, bigla siyang natigilan dahil si Matt ay lumapit sa kanya. Sa gitna ng papalakas na palakpakan sa gitna ng stadium na unti-unti nang nagiging tahimik, yumuko si Matt, inabot ang kamay ni Captain Feng at siya mismo ang tumulong dito para makatayo. Walang salita. Walang anumang kilos na nagpapakita ng pagiging superior. Isang tao lang na tumutulong sa kapwa niya. Si Captain Feng ay nag-atubili noong una. Ang kanyang mga mata ay tila hindi makapaniwala. Pero nang mapagtanto niyang si Matt ay hindi lumapit para mang-asar, hindi para magturo ng leksyon, kundi simpleng para tulungan siyang tumayo na parang isang kasama sa propesyon, isang kapatid sa sining ng pakikipaglaban, ang mga matang iyon ay biglang lumambot. Tumango siya ng marahan. Iyon ang kanilang unang paghawak kamay matapos ang laban. Isang paghawak kamay na may dalang paglago hindi dahil sa resulta, kundi dahil sa puso. Ang sining ng pakikipaglaban ay wala sa kamao, ito ay nasa paraan kung paano mo ginagamit ang iyong lakas. At ang pinakamataas na antas nito ay kapag alam mo kung kailan bibitaw at kung kailan hihinto. May isang anggulo ng kamera na nakuha ang eksena kung saan nagkaroon ng pagkakataon si Matt na i-knockout si Captain Feng. Noong sandaling nadulas ito at halos hindi na makagalaw sa isang sulok ng ring. Naghintay ang mga manonood ng isang pangwakas na suntok. Ngunit tumigil si Matt, itinaas niya ang kanyang paa at ibinaba rin ito. Isang dayuhang manonood ang nagpost sa social media, "Napanood ko na ang daan-daang laban sa LNA, pero ngayon lang ako nakakita ng isang fighter na nanalo sa pamamagitan ng hindi pagsuntok." Ang international media ay sabay-sabay na nagulat, "Spirit before victory." Inilarawan ito ng isang sikat na sports magazine bilang, "Hindi na ito isang LNA match, ito ay isang aralin sa pagiging isang mandirigma." Minsan, ang gloves ay hindi lang para umatak, kundi para protektahan ang dignidad ng iyong sarili at ng iyong kalaban. Sa backstage, nang tanungin kung bakit hindi niya tinuloy ang laban, ngumiti lang si Matt, "Pumunta ako rito para lumaban, hindi para mahiya ng tao. Bagsak na ang kalaban, at ang kailangan nila sa oras na yon ay isang kamay, hindi isa pang suntok."
Si Rico, ang kanyang tahimik na partner, ay nagdagdag, ang manalo sa isang laban, madali lang. Pero ang manalo na napanatili mo ang respeto ng tao, iyon ang tunay na mahalaga. Sa Pilipinas, tinatawag itong dangal. Isang malalim na konsepto na kaakibat ng bawat sundalo. Ang paglaban na may prinsipyo. Ang panalo na may karangalan. Ang pagkatalo na may pagtanggap. At noong gabing iyon, ang diwa ng dangal ay hindi itinuro sa isang lecture room kundi ipinakita sa gitna ng isang modernong ring kung saan akala ng marami ay dugo, pawis, at sigawan lang ang mahalaga. Hindi. Noong gabing iyon, ang ring ay nagkaroon ng kaluluwa. Nagkaroon ng kabutihang loob. Nagkaroon ng dignidad. Ang laban ay nagsara sa isang imahe na walang kamera ang nakakuha ng buo pero naramdaman ng milyon-milyong manonood. Ang apat na lalaki na umalis sa ring ay hindi na isang panalo at isang talo. Sila ay apat na mandirigma na dinaanan ang kayabangan, tinikman ang pait ng pagkatalo, at natutunan ang halaga ng respeto. Hindi iyon ang katapusan. Iyon ang simula ng isang bagay na mas mataas pa sa tagumpay, ang paggalang na nagmumula mismo sa taong dating humahamak sa iyo. Ang stadium ay sumabog sa palakpakan. Pero sa pagkakataong ito, hindi para sa isang knockout, kundi para sa isang kilos ng paghinto sa tamang oras na hindi lahat ay nakakaintindi. Pero ang sinumang nakaintindi ay hindi na ito makakalimutan. Dahil kapag kaya mong pabagsakin ang isang kalaban pero pinili mong tulungan siyang tumayo, hindi ka lang isang mandirigma. Ikaw ay isang taong may daladalang diwa ng isang buong bansa. Ang maskara ay bumagsak sa lona. Hindi isang totoong maskara kundi ang hindi nakikitang maskara na isinuot nila bago pa man pumasok sa laban. Ang maskara ng kayabangan, ng mga masasakit na salita. Ang paniniwalang ang tagumpay ay para lang sa mga malalakas ang katawan at malalakas ang boses. Nang si Captain Feng Bao ay yumuko kay Matt, nang si Colonel Jin Longwei ay tahimik na naglakad pabalik sa backstage ng walang kibo, doon lang napagtanto ng mga tao na hindi lang sila natalo sa isang laban. Nawala sa kanila ang isang balat na sila mismo ay hindi alam na kanilang suot. At ang pinakamahalaga ay tinanggap nila ito. Sa huling kuha ng video, sinadya ng direktor ng programa na bagalan ang paggalaw ng kamera. Ang ring ay walang laman. Ang dalawang pares ng gloves ng mga Pilipino ay maayos na nakalagay sa gitna. At sa isang madilim na sulok ang pulang maskara na may disenyo ng dragon ng Crimson Dragons ay nakatagilid, sinasalamin ang papalubog na ilaw ng stadium. Isang linya ng puting teksto ang lumitaw sa screen, dumating sila para magturo ng leksyon. Pero dahil huli, sila rin natuto ng pinakamahalagang aral. Huwag mong husgahan diyan isang bansa sa kanyang katahimikan. Dahil niri taong isinilang hindi para magsalita kundi para gumawa. Ang huling eksena ay ang dalawang sundalong Pilipino na papalabas ng arena. Hindi nakataas ang kamay, hindi sumisigaw. Mabagal lang ang kanilang paglakad, tahimik at tuwid ang likod.
Sa likuran nila, ang dambuhalang screen ay nagpapakita ng watawat ng Pilipinas. Hindi ito kumukutitap, walang special effects. Pula, puti at asul. Simple. Tahimik. Pero matatag. Tulad ng diwa na dala-dala ng dalawang lalaking iyon sa kanilang bawat hakbang. Ito ay LLA pero ito rin ang diwa ng Pilipinas. Ang diwa na hindi kailangang sumigaw para kilalanin. Ang diwa na hindi kailangang magyabang para pakinggan. Ang diwa na kailangan lang manahimik sa tamang oras at magsalita sa pamamagitan ng gawa kapag kinakailangan. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa dalawang sundalo. Ito ay salamin ng bawat isa sa atin. Sa buhay, maraming beses tayong mamaliitin. Maraming beses tayong husgahan. Maraming beses tayong sasabihan na hindi natin kaya. Maaari nating piliing sumigaw pabalik, makipagtalo, at ipaglaban ang ating sarili sa pamamagitan ng salita. O maaari nating piliin ang landas ni Matt at Rico. Ang landas ng katahimikan. Ang landas ng paghahanda. Ang landas ng pagpapakita sa pamamagitan ng gawa, hindi ng salita. Dahil ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa ingay na kaya mong gawin, kundi sa katahimikang kaya mong panindigan sa gitna ng bagyo. Ang tunay na tagumpay ay hindi ang pagpapatumba sa iba, kundi ang pagtulong sa kanila na tumayo muli. At ang tunay na dangal ay ang pag-alam na kahit gaano kakalakas ang pinakamalaking kapangyarihan mo ay ang kakayahang maging mabuting tao. Ano ang pinakapumukaw sa inyong damdamin sa kwentong ito? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong boses. At kung kayo, tulad namin, ay sumasaludo sa tapang at dangal ng sundalong Pilipino at sa bawat ordinaryong mamamayan na lumalaban ng tahimik para sa kanilang pangarap at prinsipyo, i-share ninyo ang video na ito. Iparating natin sa buong mundo ang kwento ng katahimikang may dalang dignidad. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong magbibigay inspirasyon at magpapatibok ng ating mga puso. Muli, ito ang inyong lingkod nagsasabing ang pinakamalakas na sigaw minsan ay isang katahimikan. Hanggang sa muli.